Sige, tirahin na natin to. Punta na tayo sa inhalants. So, ano ba ang inhalants? Guys, ano ba ang inhalants? When we say inhalants, tol, droga din ito. Okay, droga din ito. Pero itong droga ng mga to, guys, ito yung mga rugby, okay, yan yung mga rugby, yung mga solvent, yung mga, yung sinusuyop ng mga rugby boy, yun. Yan yung mga inhalants. Droga din yan, pero hindi yan na-define sa nine one six five. Unlike sa marijuana, nandito sila lahat, shabu, marijuana, ecstasy, dinefine yan sa nine one six five. Pero itong inhalants, hindi siya dinefine. So, ibig sabihin, hindi P D E A ang huhuli sa'yo kapag tumira ka nito. I mean, hindi P D E A ang main agency kasi nga, hindi ito under ng nine one six five. Pero pinagbabawal din. I mean, hindi, example, rugby. Hindi naman pwedeng ipagbawal yung rugby, di ba, na event. Hindi naman siya pwedeng ipagbawal na ipagbili kasi kailangan din yan ng mga mamamayan. Pero ang pinagbabawalan lang is bawal gamitin or bawal ibenta sa bata. Yun ang pinagbabawal. So ano ba yung mga inhalants? When we say inhalants, ito guys, tinanong na ito sa board exam. Oh, tangina guys, oh, kamukha. Guys, alam nyo ba, sino bang nababab-, sino bang nababanguhan sa mga ganito? 'Di ba? Yung mga rugby, 'di ba? Gasolina, 'di ba ang bango niyan? Sa, ito, may nabasa akong article eh. Pag nababanguhan ka daw dyan, tol, pag nababanguhan ka daw, mataas daw ang I Q mo, tol. So, sino sa inyo ang nababanguhan sa mga gasolina? Mataas daw ang I Q mo. O, kasing I Q ka nito. O, same daw kayo ng I Q, tol. Sabi na sa kuwan, research. <laughs> Ang inang yan. So, ano ba yan, tol? Pag sinabing inhalants, ito ang tandaan nyo guys ha. Mga volatile vapors daw yan. May mga vapors daw yan or gases na kung saan pag breathe in mo yan, pag sinuyop mo yan, tol, mag-produce daw yan ng intoxication. So, pag tandaan nyo guys ha, mga volatile vapors daw. Ito may mga vapors yan eh. May mga vapors na kung saan kapag hininga mo daw, mag-produce ng intoxication. Malalasing ka daw. Okay, and usually ginagamit yan sila sa household or industrial chemicals. Ginagamit sa bahay, katulad ng mga rugby. O, yung mga rugby kasi guys, pag inamoy mo, may vapors yan. So pag yung vapor niya, nilanghap mo tol, malalasing ka. Ang tawag dyan, inhalants. Tandaan nyo guys ha, tandaan nyo yan.